Yan, good day mga kasuki. Lunes ngayon, May 6. Buena mano ko, tatlong relo. Mga kuwan lang to mga kasuki, mga local lang. Itong isa Swatch. Pero ang makina niya, oh, disposable. Ito namang isa. Ayan. Ang pangalan nito, Rate Quartz. Pero makina disposable. Ito namang isa, Casio. Malamang ang makina din nito disposable. Ayan. Tama nga. Ayan. Ang battery nito ay puro 626. Ayan natin. Tingnan natin kung okay pa yung mga battery. Wala na. Wala na. Wala na. So papalitan natin ng bago, ng mga bago. Ayan, 626. Siyempre, tester natin itong bago. Ayan, malalakas. Lagay natin. Battery. Okay siya, okay yung tatlo na yan. Ayan. Monday ngayon. At meron akong mga pa-order na battery. Pumunta ako ng Cubao mga kasuki. At ikakabit natin mamaya, i-text ko yung mga may-ari. Ayan mga kasuki, meron tayong kasunod ulang customer. Ano to? Tecno. Wow, ganda ng relo ni ma'am. Tecno original to ma'am. Siguro ngayon pa lang mapalitan to ma'am. Oh.
Siguro. Hindi ko alam binigay lang sa akin.
Ayan.
Palitan. Ah, sige.
May ano pa siya.
Papabarya muna ako, kuya. Wala akong palit, ha?
Sige po. Magkano po yan?
1,000 na.
Ay, hindi po kaya.
May 50 pesos ako.
Hindi kaya ma'am. Papalitan na lang natin ma'am. May bibilin pa ba kayo?
Pupunta ako dyan. Oh, meron dito. Bilhin muna kaya ako dito.
Sige, bili muna kayo ma'am.
Kuya, ayusin mo ha.
Sige po, ang bahala dito.
Ayan mga kasuki, ang relo niya is 20:30. Alisin muna natin ang pagkalak na ito kasi sumisipa ito eh. Yun oh. Para madali tanggalin. Ayan. So lalagyan natin ito ng magandang battery mga kasuki. 621. Ayan. Check natin ang kanyang makina, ang kanyang battery. Ayan, wala na talaga. Ano siya. Kasi ang makina ng Technomarine mga kasuki hindi po ganito. Ayan. Okay na, mandar na mga kasuki. Bagong battery na. Ang galing ano. Galing mga kasuki. Gold plated Techno. Technomarine.
Yan, kuya, ha, bayaran ko.
Okay na po yan. Mandar na siya.
Malinis pa naman.
Aha. Grabe ang init sa Pilipinas, sa mundo. <laughs> Yun. Time natin. Yung calendar to eh. Ang oras po sa inyo.
12:20. Check mo yung ano, date, kuya.
Tama, 12:20. Pati yung calendar ma'am, siset ko na. 12:20. Monday. 6.
Susunod magdadala ako ng ibang kailangan ng baterya. Marunong ka maglinis, no, kuya?
Yes, ma'am.
Ha? Anong oras ka nandito?
Apo.
Minsan wala ka eh.
8:30, nandito na ako. Kanina, tinanghali lang ako dahil may nilakad ako.
Anong na oras pumunta?
Mga 9, mga nandito na ako, ma'am. Para for sure.
Ayoko kasing lalabas, tapos pag siya wala.
Oo. Or kaya kunin niyo yung number ko. Kung may number, oo.
O sige, sulat mo.
Ibibigay ko po.
Sukli ko muna.
Pa-change lang. Yan mga guys, mga kasuki. Ano. May papabateryahan ito. Kaiti. Ang nangyari ng mukha nito, pinasok ng tubig. Ayan, parang nagmantsa siya. Kita niyo.
So, buksan natin.
Ito yung ano, bago, ay bago ay hindi,
Yan, ang makina niya, black machine. Pag nasira ito, goodbye. Madam, ang battery nito tag 150. Yan, check natin ang battery niya. Hindi talaga, wala na. Konti na lang, gumalaw na lang ng konti.
1 year na ang battery.
Sana umandar pa. Ayan oh, may gasket siya. Yan, gasket yan. Ngayon, ang problema yung dito.
Hindi na.
Baka pinasok ng tubig dito sa pihitan. Ay, pinasok nga talaga kasi tingnan mo oh, kinalawang oh. Ngayon, ito, wala siyang gasket. Ah, mayroon nandito oh. Kaya lang, hindi na talaga fitted ang gasket nito. Pwedeng gawin nito. Ayan oh, kumalas-kalas na. Talagang hindi na dapat ito babasain.
Hindi.
Ah, hindi. Pwede mag-swimming, maligo sa dagat.
Itanggal na. Yaon ito.
Kasi kung gusto nyo talaga na medyo maganda-gandang relo na pang waterproof, medyo mahal din ang presyo ng relo. Medyo mataas din yun, oo.
Papalitan na lang yan susunod, kuya.
Oo.
Automatic na, para di nalagay na
Oo, budgetan na lang. Ipon-ipon konti.
Samantala lang yan kasi bagong oras lang.
Ayan, ito yung dito natin ilagay. Ay, nahihila yung ano natin, camera. Ano yun? Oh, ito yung bago. Ayan. Kita natin kay mga kasuki. Ayan, ito yung bago. Ito yung luma. Yun. Lagyan natin ng langis.
Mandar na yan.
Hindi nga eh. Hindi nga umandar eh. Kasi nga yun, na-stuck ng battery ng matagal.
Battery.
Yun. Tuloy-tuloy na siya.
Ayan, okay. Andar na. Ayan mga kasuki, may customer naman tayo. Remote ng sasakyan. Ayan, 12, ay, 16, 16. Op. Check natin kung okay pa to. Ah, walay na talaga. Alam ko meron pa ako nito. Ayan mga kasuki, nag-iisa. Ayan, check natin mga kasuki. Mas malakas. Walay na. Uy. Ayan, umilaw na siya mga kasuki. Okay na to. Ayan mga kasuki, may pa-battery ulit tayo. Ito, sa pangalan nitong relo. Ayan, kabayo. Horsey horsey. Ayan. Eh, ba yan? <laughs> Ito, CS, ano, SF. Basta wala nakatatak, kabayo lang ang nakatatak dito mga kasuki. Ayan, SF.
Grabe mga kasuki, ang init. Grabe sa pwesto ko. Para akong iniihaw. Para tayo ngayong iniihaw sa sobrang init. Ingat-ingat tayo mga kasuki. Yan, tester natin ang battery. Wala na talaga. Battery niya ay 621 ang ilagay natin. Para, ayan, 621 Maxell. Ayaw pa magpabukas. Ayan, tanggal na. Hindi ko na i-tester to. Sigurado naman to eh. Okay naman yung kanyang mga terminal. Ayan. Natin. Ayun. Hop. Okay na mga kasuki, umaandar na. Ayan, yung seconds niya, kulay pula. Ayan o. Ito. Ayan, maandar na. Balik na natin ang kanyang plastic casing. Ating buga-buga muna. Buga sa alikabok ya. Yan, ito yung gasket niya. Yan mga kasuki, yung gasket niya wala na sa ayos. Papalitan ko ng gasket. Itong gasket na to mga kasuki, pang paano to? Pang G-Shock. Yan, sobra to. Suswak ko sa kanal. Yun o. Yan mga kasuki, isa pa uling pa battery. Ano tong relo na to? MK Michael Cordan. Eh, Michael Cordan. <laughs> Michael Kors. 920 ang battery niya. Ito na yung bago. Yan, ito yung luma. Mandar na ba? Yun o, mandar na. Original to ng Michael Kors. Okay naman ang gasket. Sarado na natin. Ayan o. Shout out ang may-ari nito sa aking kapitbahay. Set natin sa oras. Ayan. Ay, may basag na pala salamin nito. Yun. Ingatan lang. Oras 4:25.
Grabe, para tayong inihaw. Ngayon ay 7, sumobra. Okay. Thank you, thank you.
Meron pa akong papaayos sa'yo bukas.
Oh, sige, bukas na. Itong isa, okay na ito mga kasuki. Yan, naayos na rin natin yung gasket niya. Horsey, horsey ang tatak. Thank you, thank you. Ayan. <coughs> Excuse me. Ang init, grabe. Yeah. <coughs> Ay, init. Ang time check natin mga kasuki, ayun, 4:25. Init pa rin. Tubig tayo, tubig. Grabe oh. Tingnan nyo naman, makita nyo naman oh. Ang araw, tirik na tirik. Ayan, tirik na tirik ang araw. Oh my gosh. So yun mga kasuki. Abang-abang tayo, maaga pa.